Ayan. So medyo kinalawang na rin, oh. Medyo na damage na kasi. Naku po. So ayan mga boss, papalapit na ng papalapit yung endurance natin sa V-Tour. So ngayon, start na tayo ng preparation. Ayusin lang natin yung panggilid natin and then yung ibang pwede pang ayusin. Tatakbo tayo ng 1,100 kilometers. So papunta tayong Bicol. Babaguhin natin yung tunay na endurance. So ito, hindi pabilisan to, kundi patatagan. So i-enjoy natin yung buong ruta. Ngayon, preparation na tayo. Let's go. So baklas na tayo. So, sobrang dumi na. Okay pa yung clutch chassis. Pero magpapalit na rin tayo. Ayan. So medyo kinalawang na rin, oh, kasi nag-uulan, napunta tayo sa baha. Nabaklas na natin lahat. So ang gagawin natin dito, maglilinis na lang tayo. Lilinisin na lang natin to sa may torque drive. Tapos yung bell natin, yung center spring. So ayun mga boss, naglinis na tayo ng panggilid. So magpapalit na rin tayo ng brake. Tanggalin lang natin tong pipe natin. So i-slip on lang naman to, madali lang siya tanggalin. Tanggalin lang natin tong tornilyo rito. Ayun. Tanggalin lang natin to. Okay, medyo na damage na kasi yung bracket niya. Paggamit to, syempre yung tools natin. Tatanggalin lang natin tong spring. Yun. Ah, siyan. O, di ba? Bilis, tanggal kagad natin yung V-lane pipe natin. So, dito sa ilalim, open lang. Yun. Tapos dito, yung 24 naman. Yun. Ah. So, yun, natanggal na natin. Oh. Naku po. Kinalawang yung kinalawang. So, linisin muna natin to.
So medyo makinis na yung brake pad natin. So itong gamit natin, sand din to. Kaya papalitan na rin natin. So yun yung loob natin. Ayan, kinalawang na rin. So linisin muna natin to. Tapos kakabit na natin. So ito ipapalit natin. Ayan. Tapos palitan na rin natin yung sa harap. Let's go. So ayun mga boss, nilinis na natin to. Tapos nalinis na rin natin yung dito sa may brake natin. Patuyin na lang natin to para medyo okay na.
At dito nga, binabalik na natin yung brake shoe. Tapos, ayan, sinoutout na rin natin si Kawan Tinapay. At binalik na rin natin yung gulong natin. Tapos, at pagkakabit ng gulong natin, ibabalik naman natin yung P-lane pipe natin. So, ila-lock lang natin yan tapos tapos na.
So ayan, so nakabit na natin yung ASI. So nabuo na natin to. Sasalpak na natin to, then lagay na rin natin tong bola at slider. So yun, so nakabit na natin. Yan. Yan. Kabit na natin, oh. Testing na natin to. Kaya mga boss, so isasara na lang natin to. Tapos sa mga susunod na video natin, mag-change oil naman tayo. Tapos magpapalit tayo ng brake pad sa harap. Then tingnan pa natin kung ano pa yung mga pwedeng ayusin. So hanggang dito na lang. Peace.